Gusto palitan. Daw pumayag.
Asan yung x-ray mo?
Eh,
Tignan nga natin, sir. Bakit ano, bakit ganyan?
napudpud na daw cartilage ko sa paa.
Naputol yung cartilage?
Hindi, napudpod.
Hindi, pudpod. Ah, oo.
Kakaskasan daw yung buto, yung fluid na ano.
Wala na, oo.
Hindi ito pa gagawa ko. Pagawa ko talaga, balakang ko. Pag nakita mo ako maglakad, ginagamit ko yung balakang ko.
Tama yung gitna, sir. Based dito sa image dito sa ano ah.
Okay. Okay.
Kung mapapansin mo, nagkadikit na.
Okay.
Tukod na yan. Meron niyang ACL tsaka PCL. ACL sa unahan, yung PCL sa gitna. Yun ang ano, kaya pag dininan mo, masakit.
Okay.
Okay.
May remedyo pa ba tayo doon?
Dito naman sa kaliwa mo, ang image dito na pinakikita sa kaliwa mo. <coughs> Dali ah.
Ito nagdadala kaliwa ko eh.
Ito naman, medyo mataas pa yung ano niya. Pero ito sa kabila. Tingnan mo rito, hindi nakasayad.
Okay.
Medyo good pa yan.
Okay.
Pero yung meniscus dito, yan, sira na yung meniscus mo sa medial. Ngayon, yung dito sa may sinasabi mong cartilage na ano, malalaman mo pag may sira yung cartilage mo. Kasi, ayan oh. Yan, may mga humihiwalay na buto.
Okay.
Cartilage yan.
Okay.
Tapos, yung mga yung iba naman, spar. Isa yan sa mga nagpapahina ng tuhod. Pag meron tayong mga spar na makikita, i-diagnose ka nila ng osteoarthritis. Tulad yan, yung image na yan, kung mapapansin nyo, puro highlight in white, yung mga kantuhan.
Okay. Okay.
Indikasyon na may ay ano kayo niyan, arthritis. Spar yan mga yan.
Okay.
Yan. Yan mga yan, oh. Ibig sabihin, marupok yung tuhod nyo. Rumurupok na. Yun ang ano nun. Yun talaga ang ano niya. Okay. Ngayon, sumasakit din yung balakang nyo kasi makukompensate yan. Kasi, siyempre masakit.
Na, oo.
Hahanap kayo ng magpapatayo sa inyo.
Oo, yan nga.
Balakang nagpapatayo sa atin, kaya possible na ngawit na ngawit na rin yan.
Sobra likod, likod ko. Buong likod. Sa may frozen shoulder pa ako.
Meron pa yung sige. Hubarin mo muna yung mga bag mo, sir. Yan, mga gamitan mo. Yan.
50, 53.
53. Bata-bata pa.
Kaya,
Sa ano. Yan, tsaka lang muna, may titignan lang ako. Yung sinasabi mo frozen shoulder.
oh, yan nga.
Ayan nga. Dikit. Ah.
Simula nung magka-diabetes ako na na-diagnose, na-stroke kasi ako eh.
Ay, may stroke kayo.
Oo.
Kaya pala. Saan ang tinamaan sa inyo?
Ah, hindi.
Kaliwa, kanan?
Wala ang tinamaan. Tinamaan mga ako. Bulol ako ngayon, di ba?
Nabubulol.
Nabubulol.
Okay. Di naman, yan, yung sa ganyan, tinatherapy rin yan. May humahatak niyan. Sa ibang ospital. May humahatak yan para maano. Umurong kasi yan eh. Yung muscle natin, yung strongest muscle natin, nahatak nung nano ka.
Hmm. Ah.
May naghahatak niyan. Ano kayo? Mag-check kayo sa mga YouTube kung sinong doktor yung naghahatak niyan. May mga nagte-therapy niyan. Buti nga sa'yo, hindi. Kahit pa paano, naiintindihan ko na may sinasabi niyo eh. Hindi naman siya ganong may konting garar-gar pero kayang intindihin. Ang pinaka the best talaga, sir, magpapapawis tayo. Tapos bumawas tayo ng mga kinakain natin sobra.
Ah, dati 375 ako.
Kaya pala.
Kalahati na lang ako na nangalati na nga ako eh. 200 na lang ako ngayon eh.
Okay, kung mababawas pa no.
Kaya ito, luwag na nga oh.
Oo nga no. Sige, kung mababawas pa tayong konti, mas magiging healthy tayo tapos magkakakain tayo ng maraming gulay.
Mm.
Gulay tapos nakakalakad ka pa naman ng ano kahit papaano paggabay-gabay. Mag-jacket ka ng ano, pag pinawisan ka, habang gumagaan ka niyan, lalo kang makakakilos. Naging obese pala kayo dati.
Oo, obese talaga.
Okay.
Ang mahirap nun, nagba-basketball pa ako. Tapos na at 300 pounds, nakapag-top ring ako. Akala ko maganda yun. Yung pala masama sa tuhod yun.
Sisirain niya yung meniscus mo.
Oo.
Relax lang.
Ah. Oh,
Sarap.
sarap.
Taas nyo tumalon ah.
Top ring lang, hindi naman top.
Okay. Pero taas nyo pa rin tumalon kaya sa 300 pounds, mga nasa 100. Kalahati kasi yan eh. Sarap. Okay, higa kang patagilid. Mamaya na natin sisintensyahan. Yung paa nyo, iba na rin ang tsura. Okay. Pinakadiskarte talaga niyan kahit papano. Papawis. Walking lang, hindi mo kailangan magtatakbo. Hanggat maaari, paikot-ikot ka lang doon sa may labas nyo. Pag pinawisan ka, palit lang ng damit, inom tubig, ganun lang. Maiwasan mo pa yung pagka-stroke. Okay, relax. Yan, kabilang side.
Yung mga back pain na yan, normal na yan sa'yo. Magiging normal pa yan kasi yan ang sumasalo pa ng bigat dahil sira yung magkabilang tuhod mo.
Ah.
Pero pag sa massage, mawawala yan. Kabilang side. Buti nga kahit paano na ano ka, bumaba yung timbang mo. Hirap kumilos pag ano, sobrang bigat.
375 yung pounds.
Kilos o pounds? 375, sabihin natin 200 kilos ka. Bibigay talaga yung mga joint mo sa tuhod niyan. Mamaya natin ayusin yung tuhod mo. Dapa ka, sir. Okay yung ano, may lahi.
Ah. Yun.
Ah, dami oh. Spasm sir. Oy, karatingin mo to si sir. Diyan ka lang, sir, ha. Okay, sir. Tihaya ka, sir. Higa ka. Higa ka ulit. Meron lang konting ano, konti lang naman. Pero kayang intindihin.
Taas mo yung balakang mo. Taas mo yung balakang mo, sir.
Sa ano mo, sa talking mo, konti.
Konti pa ba? Okay na.
Pero parang sa akin ha, sa akin lang ha.
Okay na po, baba niyo na.
Sa akin lang, mas gusto ko na yung ganito kaysa yung kamay mo nakapilipit saka yung paa mo.
Okay na, sir.
Opo.
Ito kasi, sa'yo, dila. Medyo konti lang naman, naiintindihan naman. Yung iba kasing nai-stroke, makita mo yung kamay nakapilipit. Yung paa, hindi nila ma-straight. Nai-straight kaso sa walking, parang talagang straight, mga ganun. Nanggigigil. Okay, relax na. Inhale. Exhale. Isa pa. Inhale. Exhale. Yun. Thank you. Diyan ka lang. Huwag ka munang tatayo. Yung tuhod mo naman, pipitikin ko.
Apo. Kunin ko to, sir. Yung unan mo.
Hindi pantay eh.
Bumigay na kasing ano nito, sir. Bumigay na yung meniscus niyan. Yan.
Ito, meron. Yung pula.
Tingnan ko nga ulit yung ano mo. Sige sir, higa ka lang. Higa ka lang. Tingnan ko lang yung ano.
Ah, di. Ah, nasa folder mo.
Okay, thank you.
Nung nagpa-gel shot ako, dito tinurukan. Nagpa-steroid na rin ako.
Yun talaga ang mga ano, yun talaga ang pangkaraniwang ano, ginagawa sa mga masador.
Susunod, PRP naman.
PRP, sisipsipin yan.
Kuha sa likod ko. Platelet rich plasma.
Pagkakakain lang kayo ng paa ng manok. Collagen lang to. Collagen. Paa ng manok, yan ang original na collagen. Yan ang tirahin mo. Lutong tinola, sabawan mo. Yung sobrang lambot na.
Mm.
Pag ginan mo, halos bumitaw na yung mga buto. Yun ang tirahin mo.
Okay.
Para lumakas pa tuhod mo. Yan. Straight mo na to. Stop. Akin na yan, oh. May wagang pau natin yan. Kaya lang naman sobrang sakit nito pag dinidiin. Kasi nakatukod yung ACL eh.
Mm.
Ay, PCL.
Mm.
Naipit siya sa gitna. Ito may mga bukol sa ano. Tumatama siya. Kailangan lang iusog yan. Para lumihis yung ACL. PCL sa gitna na yun. Pag ano, tignan mo, mas magaan siya. Mamaya,
Okay.
i-ano mo, testingin mo.
Opo. Opo.
Kumpara mo yung before na nararamdaman mo. Tapos, huwag ka na magdoble, isa lang. Okay na to.
Nasisira yung balat ko eh.
Ah, oo, dahil may katil.
<laughs> Oo, makate.
Meron siyang ano, no, yung grand parang ano niya, no.
Velcro. Velcro. Sinubukan ko dati wala nang sleeve eh.
Oo nga pala.
Nangangate ko eh.
Sabagay. Siyempre, pag ano, may sensitive talagang skin. Pagka yung may mga konti-konting parang hibla-hibla, makati.
Oh.
Lagyan natin ng bandage, Roy, tapos yun ang ano mo. Kasi hindi safe yung ano eh, yung isa, yung pangalawa. Ipit na ipit to. Itong kailangan mo protektahan kasi ito sa hagdan, mahirapan ka nito pag sira ito, itong patela mo.
Mm.
Magiging ano yan, mapapako yan siya. Pati yung ano, masisira yung patellar tendon mo. Pag nasira yung patellar tendon mo, wala na. Sa hagdan, hirapin ka na. Kailangan to, naiinat siya. Sign na may butas eh.
Oo.
Doon yan ginagawa, ginaganon-ganon yan.
Okey.
Kaya para makapaglaro siya. Ito lang muna ilalagay ko. Tignan natin kung magbabago na yung kirot, ha?
Opo. Okey.
Ito naman kaliwa, medyo healthy pa.
Opo, yan nagdadala ano ko, katawan ko.
Medyo healthy pa to. Dito lang sa medial meniscus na tinatawag, medyo yun, medyo bumigay na ng konti. Kumpara ron sa ano, sabay kasing ano, sabay bumigay. Kaya magkatalaga, dapang-dapa. Yan, kailangan nalalaro pa yan. Kasi kung kukumpresin mo yan ng nakaganon, ito, kumbaga nakayukot yung patellar tendon. Ito naman banat na banat, kaya hindi malaga. Kaya yan may design na butas para maging healthy rin siya nakakapalag. Kasi kung kukumpresin mo ng ganyan, o pag nakaganyan palagi, anong papakiramdam mo?
Hmm.
Hindi healthy, di ba? Para kang alanganin yung ano.
Hindi, 'di ba?
Relax lang. Ayan, tignan mo, pag minabandage ko, palaging may singawan.
Hmm.
Ganyan ako mag-bandage, palaging may singawan. Kasi hindi ko mapiperfect na bilog yan. Isa pa. Okay. Yan ang talagang nagpapaano sa'yo, nagpapahirap. Kaya may ano, tungkod. Pero ito, malakas pa to.
Yan ang nagdadala.
Tignan natin kung kaya mong maglakad. Isang tungkod lang. Pang-alalay lang muna.
Opo. Okey.
Titignan natin, ha. Sige nga, testing.
Tayo nga. Isang tungkod lang, tol. Doon ka tumungkod. Yan. Oh, ano mas maganda ngayon?
May nagbago, may nagbago.
Oh, di ba? Kahit isang tungkod lang. Oh. Kita mo? Sabi ko sa'yo eh. Pitik lang yan. Basta hindi na naiipit yung ACL, PCL sa gitna. Kaya niya na mag-stand yan. Okay? Kasalanan mo yan ha. Pumunta ka rito. <laughs> Malakas kayo sir. Ang batang-bata niyo pa eh. Kaya pa yan. Yung iba nga, kita mo, malakas naman oh. Isang depensa na yan ha. Wala pa yung isa. Eh, ang dami mo na. Double-double eh. Dito kasi mangangati ka nga naman dito. Mas malambot. Okay? Thank you so much.
Thank you. Thank you.
Sige po.